Breaking news, Davao earthquake. Isang napakalakas na lindol na may magnitude 7.6 ang yumanig sa Davao at iba pang bahagi ng Mindanao ngayong araw. Ramdam ito sa malalayong lugar at nagdulot ng matinding takot at pagkabigla sa mga residente. Maraming bahay at gusali ang nagbitak, may mga kalsadang nasira at ilang lugar ang nawalan ng kuryente. Habang nagmamadaling nagsilikas ang mga tao palabas ng kanilang tahanan, school at opisina, makikita ang kaba at pag-aalala sa kanilang mga mukha. Ayon sa mga autoridad, maaaring sundan pa ito ng mga aftershocks, kaya mariing ipinapayo na manatiling alerto at iwasan ang mga istrukturang posibleng bumagsak. Maghanda rin ng emergency kit at siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. Sa mga kababayan natin sa Davao at karatig na probinsya, kapit lang tayo. Sa gitna ng takot at pangamba, ang pagkakaisa at malasakit ang magbibigay ng lakas para malagpasan ang pagsubok na ito. Mga panalangin para sa lahat ng naapektuhan. Sama-sama tayong manalangin at kumilos para sa kaligtasan ng bawat isa. Ang lindol ay kayang magpatumba ng gusali, pero hindi nito kayang gibain ang tibay at tapang ng Pilipino. I-share ito upang ipaalala sa lahat. Mag-ingat, manatiling handa, at makinig sa opisyal na abiso ng PHIVOLCS at mga lokal na pamahalaan. Pray for Davao!